Yan, welcome to my YouTube channel, mga kabukid. Tayo ay magre-release ngayon ng baboy. Uli, ito, lilimang piraso ito. Gawa ng naanuhan tayo ng dalawang piraso. Matayan. Are, oh. Wala, giniba na yung ating kulungan. Kailangan maalis na. <laughs> Sinira, galit yung baboy. Bukid, oh. Ayan. Ang ating release. Madumi lang at atin naman ho at binutas na kanilang ano, oh. Sa sobrang katagalan ng simento ay yan ang kukuha natin limang pirasong yan. Medyo mahilab-hilab, mga kabukid. Anong buwan natin? Pare. Bat, oh. Malayo-layo pang lakad.
Wala kayong pako dito po.
Wala. May pasuyo ako kay Hasi, ha. Sabihin mo ay videohan ha. Pagtitimbang ha. Lan, ikaw lang tumingin ha. Baka nandun na ha. Pasuyo ako tingin ng timbangan ha. Okay. Ah, unang hapit po yun. Yan po, mga kabukid, padalawang kuha natin. Ari, oh. May nauna na. Dalawa lang muna. Bukas naman yung tatlo. Hapon na, yalanganin. Wala ka dyan, mabalikan ka. So, sa kinaangan ay. Ah, ilap, oh. Talagang
Muna kayo.
Isa pa nakukuha sa inyo, dala, dala kagad kayo, ah. Ala, sige. Lugmok man. Ayan, mga kabukid, oh, tingnan nyo ang ginawa, oh. Yan, hinukay na nila, oh. Ayan. Ayan. Kahit pag ano, ay, ba't ang liit niyan? Yan ba yun? Ayan na lang, itali doon. Ito yung mamaya pagbalik niyo yun, oh. Yung talagang panali, malaking yun, ay. Ayun, eh, sa damuhan. Yan, Chok. Ha? Kaya nga, maliit yan, Lan. Ba't palitan mo yan? Maano yan sa baboy, masakit. Ah, mga kabukid, bali patatlong hapit ito. Dito ko na lang dito kahapon.
Ano pagatin?
Huwag mo gagasin.
Ari po ang maghahakot natin, oh, ito.
Nakagat na eh.
Ito.
Wag, wag, wag.
Ari, oh. Ari po. <laughs> Wag, wag.
Wala yung veterano natin.
Veterans mo.
Veterano ng tatali ay.
Binubuno yung baboy eh. Hindi makatakbo eh, kahapon. Down. Huli, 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 huli. Easy ka lang.
Pa, pa, pa!
Pa, pa, pa.
Papa.
Pa, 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 pa.
Bago yung pata.
Wala, wala. Yan, nakakatok naman mo, gate. Matay pala. Huwag ka maingay.
Matae.
Nag-vlog tayo.
Akin na yung... Ano, akin na yung ano.
Huwag ka maingay. Nagba-vlog tayo parang tayo mo yan.
Akin na yung hawak mo.
<laughs> Matay daw. Sigaw siya. Oh, kami tayo. Ah, makakagatin ka. Shout out, mama. Sabi mo.
Oh, mama.
<laughs> Shout out, mama. Ayan, dadalawa na po. Para yung ating kulungan, giniba na. Oh.
Ano? Ah, tingin kayo sa akin.
<laughs> Ayan, bali, paapat na ho ito.
Ano, ito na naman yung
Nahapit.
nakaraan po eh, hindi na videoan yung ano.
Nabidyohan yung ating pagtitimbang ng isang araw at gawa ng limutan.
Kalimutan na ba? <laughs> Eh, akin na yung ano, pagkakawan ko.
So, tara po tayo.
Akin na yung ano.
Ano tayo? Dito na daan, huwag matalong sa ilog. Ha?
Ay, ay, ay.
Ang ingay? Ang ingay daw. Oh. <laughs> Nagrereklamo yung aking kasama, maingay daw yung baboy. Ah, bali palima na po ito. Last na ito. Oh. Yung maliit-liit para magaanggaan.
Biro yan to.
Ha? Alin?
Ayan ah.
Hindi ay.
Ayan na, dali.
Nagagalit. Wala akong magagawa. Yung talaga sinumpaan yung baboy. After 3 months ay kuwan, deliver na kayo.
Huwag ka na mag-ano.
Na magreklamo. Reklamo ka pa ay.
Wala magagawa.
Ano magagawa? Mabait naman pala ikaw eh.
Ayan. Mali yung pati yung tali ko tuloy, mali eh.
<laughs> Hindi higpit na.
Nice.
Yung sako simento sabay papakapalin na nga naman. Hanggang dito. Tataas pati. Talaga yung tubig ko.
Ngayon,
Nagti-tracer na yan to ah.
Ha?
Nagti-tracer na.
Sobrang nipis ba naman isang supot lang ba naman?
ayun ha.
Oo, pupunta sa ilog.
Ay.
Hingi ano?
53, 72 lang.
Yan, okay na po mga kabukid. Tapos na naman po ang ating pagre-release ng ating mga fattener. Bago po balik, sinira pa yung aking kulungan eh. <laughs> Binutas. Nagalit yung mga baboy. Kaya kung nagustuhan nyo po ang video ito, paki-like and subscribe na lang po. Tsaka pakipindot na rin po ng notification bell para naman sa mga susunod pang may upload na video. And thank you for watching.